Nagkaroon nga po ng cook-off dito sa aking kusina. China Cojuangco laban sa kanyang hubby na si Chef Gino Gonzalez. Plus, si Miss International Precious Lara Quigaman sa kanya namang husband na si Marco Alcaraz. Panoorin ang masaya at nakakakilig na cook-off na ito sa aming webisode. Ngayon po, nilag, ginawa po ni China, parang nilag, parang mag-aano ka lang, ano, parang
Gastrique, um, ano siya, uh, wine, shallots, bay leaf, and yung squid ink.
wine. Tapos ganyan lang, ganyan lang.
Ganyan lang siya. Let it, ano, um, reduce until half lang para lang mawala yung lansa niya.
Mm-mm. Ah, ganun ba yun? Na, tatanggalin lang yung lansa. Ah, okay.
Oo.
Parang hindi pa yata siya.
So, and syempre, iba na yung naging life ninyo. You're both mommies now, gaya ko. Mga bagong mommies. Ah, paano nyo na na divide yung time ninyo between, syempre, you have your respective careers and then you're a wife and you're a mommy. You're both mommies. Kasi ang hirap pag may bagets eh.
Correct.
Mm-mm.
Nauubos yung time mo actually sa pag-aalaga ng bagets.
Oo.
Ako naman, hangga't kaya kong bitbitin yung baby, yung bata, dadalhin ko talaga.
Soap ka pa. Mm-mm.
Tapos, taping, oo, pag, katulad ngayon, kasama ko yung anak ko.
Kahit sa ano, mga shooting? Talaga? <laughs> China, mas bata yung kanyang baby, five months pa lang.
Five months, yeah. Actually, right now, stay-at-home mom ako.
Mm-mm.
Kasi, ano ako, breastfeeding.
Ang sarap.
So, oo.
Oo, ang sarap.
So, jobless pa. So, no no pressure.
No pressure.
Oo.
For me, when I got pregnant and gave birth, that was my best time being with my son, breastfeeding, <laughs> and just being a mommy and wife at the same time. Kasi actually, alam niyo po mga kaibigan, hindi po nila lang dapat ang career ng wife.
Oo, mahirap talaga.
Oo.
Kasi it's the hardest career.
Hindi, mga good morning, good evening, coach.
Oh.
So, after two years,
Mga ano, try and try until you die.
Oh.
nung break na siya nung boyfriend niya,
Good morning.
Ganon.
Oh.
doon na siya nag-reply na, ano,
Good morning.
Medyo,
medyo mab- mabilis na, tsaka, ganyan, ano,
ligo na you, dito na me. May mga ganun ba? Di ba yung mga judge mo, ligo na you, dito na me. May mga ganun ba?
Tsaka before kasi, nung, nung nag-text ako sa kanya, hindi niya ako kilala kasi galing siya ng UK. So, nung ginugol niya ako, lumabas yung mga underwear.
Hubad page. Malalangis yung mga katawan. Sabi ko, ano ba yan?
mga underwear endorsement dati.
Ginugol mo nga!
Siyempre, hindi ko kilala eh.
Hoy! Bakit mga naka-underwear?
Puro nakahubad.
O tapos, tapos.
Sabi niya, gusto ko to.
Ah!
Gusto ko to.
Pwede to, pwede to, pwede, pwede, pwede. Oh. Pagkita mo pa lang.
Ah, maganda, maganda, maganda naman yung misis ko.
Na, maganda talaga, no? Kuha ko yan, no?
Or hindi naman chef na before pa lang, may crush-crush sa kanya before pa lang.
Hello.
Ah, hindi, hindi pa.
Hindi, masama na yung intensyon niya agad.
Parang stalker yan. Parang stalker yan. Hindi yata maganda yan.
Meron na agad binalak. <laughs> o tapos, chef, tapos, nung nakita mo, tinibukan ka ng puso ka agad.
Um, so,
How would you, ako kasi lagi kong tanong, pag may breading din, how would I know kung luto na yung loob, yung luto na yung chicken?
ah, well, um, ang,
Minsan kasi di ba nag, nag brown na yung, yung outer part, pero yung chicken hindi pa.
oo, yeah. Oo. So, dapat ito, hindi dapat sobrang taas yung heat.
Temperature.
Tama lang.
Tama lang, okay.
Um, tapos, what you can do also, pag nilabas mo siya, pwede mo i-plug ng, ng knife.
Mm-mm.
Tapos, tignan mo kung parang, gaganon mo dito kung parang warm na. Okay na yon. Hindi ka naman masusunog.
Ah, okay. Hindi naman, pero parang shhh.
Oo. Kailangan parang warm siya. Ibig sabihin, okay na yon.
Meron kayong bakat ng knife dito.
Yeah.
Dami.
Tinatakban daw nila ang tenga ng anak nila pag nanonood ng basketball. Sabi nila, bakit?
Ako. Kasi minsan, halimbawa maganda yung, hindi ko nga alam kung anong mga term eh, nakashoot ng maganda, napapaano yan, napapamura.
Uh.
So, syempre, yung, yung anak ko ngayon, yung, yung stage ng gagaya eh.
Ah, okay. Mm-mm.
So, baka gayahin ni Noah.
Sabi niya, fuck you! Fuck you!
Ay, nako.
Iba naman eh, iba naman, iba naman.
So, yun.
Eh kayo, meron na ba kayong gano'n? <laughs> meron na ba kayong gano'n? May baby pa sila, no? Baby pa sila, wala pa.
Wala pa, wala pa.
Ako rin, kasi pala yung age na ganyan, they copy everything.
Gaya-gaya na sila.
Gaya-gaya na sila. So buti na lang ako, hindi din ako lumaki na mahilig mag-curse.
Oh, yeah.
Otherwise, kawawa naman yung anak ko.
Pero si Noah, meron ako nakitang ginagawa. Pupunta sa salamin, tapos tataas niya ganyan yung, yung, yung damit niya. Sabi ko, anong ginagawa nitong batang to? Tapos nakita ko yung tatay pumunta sa salamin, sinisilip yung abs.
<laughs> Nakuha niya doon, oo.
Yung pala yung ginagawa ni Noah.
Laglagan ba to?
Oo. so, hindi naman namin tinuturo, pero ginagawa niya.
Nang very, very light. Nakikita niya kasi, nakikita niya.
Nakikita niya.
Ayun.
Okay na yung tingnan yung abs kaysa gumagano.
Oo. Baka ako, baka ako ang gayahin.
Mm, oo, gumaganon-ganon.
Oo.
Oo, parang hindi masyadong ano.
Kaya nga, okay na yun.
Ayan.